Guys, gagawa ako ng makalagay ng kamote cue. Ay, nako, kamote cue, pamor. Okay na siguro ito kalalapad. Aray. Kamote cue pa more. Luto na ang aking kamote. Mm. Ang sarap po. Kamote cue. Mm, so yummy. Kain tayo, guys. Mm. Ang sarap. Hindi ko masyado tinamisan. Mm. Ah. Pero matamis pa rin sa akin to. Ah. <laughs> Alam, malalaglag niya. Sa susunod, lapad-lapadan ko yung ano, paghiwa ng kamote. Kain tayo. Konti lang linagay ko asukal. Pero natatamisan pa ako. Sa susunod, mag-less pa ako ng sugar. Natatamisan pa ako eh. Mm. Ang sarap. Ay, ang sarap. Oh, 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 oh. Pasindayaw, gamen. Ayaw ng amo ko to, matamis. Mm, sarapan. <laughs> Mainit. Ang sarap. Mm. <laughs> Kadumihan na. Wala pang picture eh. <laughs> May picture ko pa eh. Kumain na ako lahat, wala pang picture. Mm. Um, yummy. Meron pa akong dalawa. Mm. Ilalaga ko. Sarap. Sarap guys. Mm. Sa wakas, nakagawa ng kamote cue. <laughs> Bye bye guys. Thank you, thank you for watching. Bye. Bye bye. Gawin ko five minutes. Ang sarap naman. Tapos ito yung kape ko. Oh. Almusal, tanghalian at chong. Bye-bye.